Hi guys! Magandang araw! Ito po ngayon ang ganap sa kaarawan ng aking pamangkin na si Venice Chantel. Chantel Venice Damgo. Ayan, nagpalitson po siya. 7 birthday niya po. Malaki na. 7 years na rin di kami nagkikita kasi malayo si tita. Ngayon makulit na siya. Ito, nagpakain siya ng kanyang mga kaklase sa school. Tsaka nag-celebrate siya doon ng kanyang birthday.
1, 2, 3, come on!
So, ating tutunghayan.
Come on, come on.
Ito guys, may mother, auntie, may dalawang auntie, tsaka mga pamangkin. Hindi pa na lagay ang mga handa. So, picture-picture muna ang ganap ng mga mahal ko sa buhay. Tapos, ito na silang tatlo ng aking habitat. <laughs> Ang aking bugoy-bugoy na baby tat. Ayan naman guys, malaki na siya, buyag-buyag. Tapos, dito na sila sa sala. Yan, ang kanyang lilitsunin na babars. So, ito yung kanyang handa sa school, spaghetti with puto. Sa mga kaklase niya, teacher niya po yan. Hi ma'am, thank you sa pagturo sa aking pamangkin. Ito na siya nagsiselebrate doon sa school niya. Yan, ika-7th birthday niya. Chantel Venice. Yan yung mga kaklase niya. Ayan, mga babae, boys and girls. And then, magwaki-waki pa sila. Charot. <laughs> Nadala pa sa waki-waki. Formal, ano to? Waki-waki 2. Lolo at lola sa side ng kanyang father. Supportive na grandfather and grandmother. And this waki-waki classmate girl, dito na, ito na siya. Nag-Snow White, Snow White na siya dyan. <sighs> Ang bilis ng panahon guys. Kakaalis lang, parang kahapon lang ako umalis eh. Ngayon eh, yan na. Dalagingging na. Tapos na siya ng mga klase niya.
May
Happy birthday, Chantel. Okay.
Ito na guys, nabibigyan na siya ng mga food here. Kumakain na sila ng spaghetti. Tsaka ano pa yung handa niya? Ay, ito na yung nasa bahay guys. Ito na yung mga handaan sa bahay. Balik na tayo sa bahay. Nandiyan na yung litson. Tsaka yung cake nila. Decoration sa house. Ganun lang kasimple. Simpleng buhay, simpleng bahay, basta masaya. Yan na guys yung kanilang arrangement. Ito na yung pagpupugay ni Pastor sa dalawang maglola na nagbe-birthday. Kasabay pala ang lola. Oh, ito na rin yung aking bugoy-bugoy. Sayaw na siya dyan kasi tapos na siyang kumain. Tapos na silang kumain. So, nagsayaw-sayaw <laughs> na siya dyan. <laughs> Kala mo naman dancer eh. Yan ang aking bugoy, 1 taon at saka 6 na buwan. Pero parang matanda na. Kasi pag naglalakad ay mabilis na maglakad. Naku po. Buyag lang. Yan siya, sasayaw-sayaw siya dyan kasi pag narinig ng sonata eh, ayan, kumikirikinding-kinding. Kalandi. <laughs> Sabi nga ng lola niya eh, kama-kama daw. <laughs> Ito na yung patapos ng ating ganap ngayong araw at kaarawan ng maglola na Chantel at si Lola Mars.